Arestado na ng mga otoridad ang sospek sa pagpatay at panggagahasa sa isang
Samantala, katanungan naman ang kahilingan ng pamilya ng isang dalaga.
Sa mga nakalipas na linggo, kaliwa't kanan ang mga ulat ng panghahalay o sexual assault sa mga pahayagan at telebisyon sa ating bansa. Kalimitang biktima nito ay mga kababaihan at kabataan. Sa ganitong pagkakataon, posible bang magamit ang siyensya sa pagbibigay hustisya sa mga biktima ng krimen? Yan ang pag-uusapan natin sa hapong ito kasama si Doctor Maria Corazon Ungria, Head ng D N A Analysis Laboratory, Natural Science Research Institute ng University of the Philippines, dito sa ExperTalk Online.
Sa datos na inilabas ng Statistica dot com noong August thirty, twenty twenty-two, nasa humigit kumulang dalawang libo ang naging biktima ng sexual assault sa bansa noong taong twenty twenty. Ang sexual assault o panghahalay ay itinuturing na heinous crime na may kaparusahang pagkakakulong sa mga mapatutunayang gumawa nito. Ngunit sa kabila ng mga batas na poprotekta sa mga kabataan at kababaihan mula sa ganitong uri ng krimen, ay marami pa rin ang naiuulat na kaso nito. Ang nakababahala pa, marami sa mga kasong may kinalaman dito ay hindi nabibigyang hustisya dahil na rin sa kakulangan sa testimonya ng mga biktima at lalong-lalo na ang kakulangan sa ebidensya. Kalimitan kasi sa mga biktima nito ay dumadaan sa matinding trauma, dahilan upang mahirap para sa mga ito na isalaysay ang mga pangyayari na susi upang maihabla ang salarin at umusad ang kaso. Dagdag pa riyan, ilan din sa mga biktima nito ay hindi na nabibigyan ng pagkakataon na magsumbong dahil matapos halayin ay iniiwan ng walang buhay ang mga ito. Kaya ang resulta, abswelto sa kaso ang mga salarin. Ito ang nais solusyonan ng Sexual Assault Investigation Kit na dinidevelop ni Doctor Maria Corazon de Ungria ng D N A Analysis Laboratory ng Natural Science Research Institute sa U P Diliman. So ma'am, ano po itong Sexual Assault Investigation Kit? Ito ba'y pareho dun sa forensic work ng ating mga kapulisan?
Ang Sexual Assault Investigation Kit ay uh, mga instrumento na ginagamit ng mga medical doctors sa pag-examine ng isang pasyente na nagsasabing siya ay ginalaw or ginahasa.
So ito ginagamit ng Philippine National Police, uh, ng National Bureau of Investigation, or kahit sinong doktor na umi-examine sa isang pasyente.
Ang S A I K o Sexual Assault Investigation Kit ay naglalaman ng mga collection materials tulad ng mga tubes at sterile swab na ginagamit upang kolektahin ang D N A sample sa katawan ng biktima. Kalakip din nito ang instruction materials sa pag-eksamin.
Katulad nito, ito ay isang component ng, um, isang component ng kit. Makikita nyo meron, merong swab at merong tube. Um, itong swab na to ay ginagamit ng mga doktor pagkuha ng sample doon sa katawan ng pasyente. Ngayon, ang ginagawa namin, katulad nito, ay magkakaiba ang kulay. Dahil iba't ibang surface ng katawan ang pwede nagkaroon ng contact. So, um, meron dito, makikita rin dito, kasama sa label, is nakalista kung ano, kung saan kinuha sa katawan ng pasyente ang sample.
Dito, may iba't ibang uri ng tubes na ginagamit sa pag-eksamin ng biktima. Ang asul na paglalagyan ng samples na nakukuha sa ari ng isang babae. Ito ang itinuturing na pinakamahalagang sample. Ang bahagang ito kasi ang madalas na contact point ng sexual assault crimes. Samantala, ang kulay pula ay ginagamit naman para sa external genitalia, oral o anal samples na inilalaan para sa mga samples na makukuha sa iba pang bahagi ng katawan ng biktima. Ito rin ay maaaring magamit sa pagsusuri sa mga kalalakihang biktima ng sexual assault.
Ito ang pangkuha sa sample ng uh, pasyente pagkatapos niya magmumog. Kasi ang kailangan natin sa pag-aanalisa ng D N A is ma-identify natin kung alin ang D N A ng pasyente at alin ang D N A na hindi kanya. Na likely yung D N A na hindi kanya ay nanggaling doon sa gumalaw sa kanya o kung sino man ang nakipag-sex sa kanya. So, para magawa yun, kailangan natin ng ref. Ito yung tinatawag nating reference sample. Meron pa tayong ibang lagayan, katulad nito, ang tawag dito, other type of sample. Halimbawa, sina, uh, pumunta ang biktima na dala niya yung, o suot niya, yung underwear, yung pant niya, na directly after ng contact. So, yung tinatawag nating transfer, meron pwedeng body fluid nung gumalaw sa kanya ang na-transfer dun sa underwear. So, pwedeng isubmit, no? Talagang sinasabi namin, sinasuggest namin, isubmit yung underwear para ma-analyze din.
Mm.
So, bawat lugar na sasabihin ng pasyente ay ginalaw ako or nagkaroon kami ng contact, kukunan ng sample ni doktor, pareho din ha, kukunan niya ng sample, ilalagay sa loob, tapos i-check. Alin ba dito, saan, saan ba kinuha ni doktor yung sample na yun?
Mm.
Ilalagay, tapos ipapasok din. Pareho din ang proseso.
Matapos makuha ang mga samples at mailagay sa kani-kaniyang tubes, ay isisilid ang mga ito sa isang envelope na pipirmahan ng doktor na nagsagawa ng pagsusuri. Pagdating sa laboratorio, maingat na ipoproseso ang mga ito. Ilalagay ang swab na naglalaman ng biological samples sa isang Eppendorf tube kung saan ito ay lalagyan ng extraction buffer na gamit upang ma-release ang mga cells. Layunin ng prosesong ito na makuha ang cells mula sa cotton swab na ginamit sa pag-examine. Pagkatapos nito ay lalagyan ng solution na siyang magbibiyak ng cells upang mailabas naman ang D N A.
After po namin i-analyze on the genetic analyzer yung mga samples, ito na ho yung um, visual representation ng mga ng D N A pro, ng D N A ng mga individuals na tinest natin.
Sa madaling salita, sa pamamagitan ng prosesong ito, makikita kung may naihalong D N A ng ibang tao sa biological samples na nakuha mula sa katawan ng biktima. Paglilinaw ni Doctor De Ungria, hindi ibig sabihin na may nakitang ibang D N A sa biological sample ay otomatikong biktima na ito ng rape. Ang sinasabi lamang ng D N A analysis, may naihalong D N A ng ibang tao sa pasyente at ang pag-iimbestiga sa kung paano nakarating ito sa biktima ay nasa kamay na ng mga otoridad. Pero yung, uh, kasi sabi niyo para sa mga kabataan, so gaano kabata yung pwede nating itest?
Ay, kahit ano, wala, walang pini, ang alam nyo, ang mga, pasensya na, ang mga perpetrator, walang pinipiling edad. So kahit sinong tao, babae man o lalaki, na nagahasa, pumunta ka agad at magpa-examine.
And so far, meron na ba tayong mga facilities or hospital laboratories na nag-administer ng S A I K?
Sa Child Protection Network. Oo. Uh, yung kanilang ano, parte ng training na ginagawa ng uh, ni Doctor Bernadette Madrid at ng kanyang team ay um, tinitrain niya yung mga medical doctors sa mga child protection units ng mga ospital. Katulad ng Baguio Medical Center, ng Vicente Sotto, uh, sa Cebu, uh, ng Davao Medical Center. So, maraming C P Us. At um, ang kanilang protocol is kung merong within three days, likely merong na makukuhang um, biological sample, kinukunan nila.
Sa kasalukuyan, nakikipag-ugnayan na ang grupo ni Doctor De Ungria sa isang commercial firm upang higit na maabot ang mga nangangailangan nito saan mang panig ng bansa.
Meron kaming prototype kit. Meron na kaming kinakausap na commercial firm. Kasi syempre may limitation ang magagawa ng isang laboratorio to assemble the kit. So, ang, ang usapan namin, and hopefully by next year, malo-launch na to. Such that meron tayong sexual assault investigation kit sa tulong ng D O S T. Ito, malaking pondong nilagay ng D O S T sa amin uh, through the Philippine Council for Health Research and Development. Marami yung uh, pananaliksik namin ay sinuportahan dahil merong social relevance ang siyensang dinidevelop namin. Um, and next year, hopefully, ma-launch natin ang sexual assault investigation kit. Hindi na prototype. Kit na siya talaga. At tutulungan tayo ng ating partner business um, company na una, hindi gaano kamahal. Yan ang usapan namin. Hindi, hindi pwedeng maging mahal ang kit. Pangalawa is tutulungan tayo na maabot ang lahat ng lugar sa buong Pilipinas para lahat ng ospital na merong pinup-, na pinupuntahan ng mga biktima ay magkaroon ng kit.
Sa kabila nito ay may pangamba pa rin ang grupo ni Doctor De Ungria. Aminado sila na malaking challenge sa kanila na mahikayat ang mga biktima ng sexual assault na magpa-examine. Marami pa rin kasi sa mga ito ang takot na magsumbong at pinipili na lamang na manahimik. So kanina sabi niyo rin ma'am na parang dapat within three days dapat magpa-check na agad or magpa-test na yung uh, let's say pasyente nga ng sexual assault. Pero just in case, kasi marami tayong mga kababayan na takot, hindi agad nakapagsusumbong sa kinauukulan. So paano magiging kapaki-pakinabang sa kanila ang S A I K?
Uh, it, ito rin ang ma- ma- malaking um, challenge sa atin. Siyempre, naiintindihan natin ang mga pasyente o mga biktima na hindi kaagad nakakapag-report.
Una, dahil nahihiya sa nangyari. Uh, marami ang nakakaramdam ng takot dahil tinatakot sila ng perpetrator. So, hindi yan napakadaling sabihin na basta't pumunta ka sa ospital. Hindi. Naiintindihan natin kung bakit hindi agad nakakapunta ang isang pasyente. Lalo na kung bata. Kasi ang bata para pumunta sa C P U, kailangan may kasama. Kailangan may perang pambayad ng pamasahe. Ngayon, hindi pa makalabas sa, sa pandemic. Pag lumabas yan, hahabulin siya, di ba? So, meron mga ganyan. So, ang nangyayari dyan, kung halimbawa ay may isang pasyente, may isang biktima, kung hindi nakapag-report agad, ang maaring gawin niya is pumunta sa C P U, uh, pumunta sa police, at pagkatapos isalaysay kung anong nangyari. Kung hindi makukunan yung pagkakataon na yon, hindi nakunan ng sample. Kasi sabihin natin, hindi three days, sabihin natin dalawang buwan, tatlong buwan, ganyan. Hindi nakunan, hindi na, wala nang makukuha. Pero kung sinalaysay yan, ang gagawin ng social worker ay bibigyan ng payo. Para kung sakasakali nangyari uli ang panggagalaw or panggagahasa, alam na ng biktima kung ano ang gagawin.
Importante na maeksamin agad ang biktima sa loob ng tatlong araw. Bawat araw na lumilipas na hindi na-eksamin ang biktima ay paunti ng paunti ang pagkakataon na makakuha ng ebidensya ang mga doktor sa katawan nito. Paalala rin niya hanggat maaari, iwasan ang maligo sa ganitong pagkakataon upang masiguro na hindi maalis at may makukuhang D N A ng salarin oras na i-examine ang biktima at itago at isama sa pag-i-examine ang mga gamit tulad ng mga damit at kumot na maaaring may transfer ng D N A nito. Umaasa ang grupo ni na Doctor De Ungria na makatutulong ang Sexual Investigation Kit upang matukoy ang tunay na pagkakakilanlan ng salarin at higit sa lahat ay mabigyan ng hustisya ang sinapit ng mga biktima. Bilang panghuli, ma'am, anong mensahe mo doon sa mga kababayan natin na nagbibiktima ng sexual assault?
Ang mensahe natin sa mga tao, ano, unang-una, ang, ang masasabi lang namin, hindi po kayo nag-iisa. Um, alam, hindi, hindi tayo magkakakilala, subalit meron po kami dito sa D N A Analysis Lab, meron po kaming team ng mga batang researchers. At gusto namin gamitin ang agham para magkaroon ng hustisya, makatulong sa seguridad ng pamayanan at mabigyan kayo ng panibagong pagkakataon para magkaroon ng mas mabuting pamumuhay. Kaya't kailangan po tulong-tulong tayo kasama ang, siyempre ang D O S T na tumutulong sa amin, sinusuportahan kami ng Child Protection Network at saka hopefully, ito isa naman ang tawag ko sa ating mga legislators. Wala pa tayong D N A law.
Kung kaya't napakahalagang mag-usap tayo para magkaroon tayo ng mas efficient na procedure sa pangongolekta, pag-aanalisa, at pagtago ng ebidensya para sa ating mga kababayang nagahasa at humahanap ng hustisya.
Ang Sexual Assault Investigation Kit ay isa lamang sa mga instrumentong ginagamit upang makakalap ng matibay na ebidensya na makatutulong sa pagtukoy sa mga salarin. Ito ay isang solusyong sagot ng agham sa pagbibigay hustisya sa mga inapi at biktima ng ganitong uri ng krimen. Ngunit bukod sa teknolohiyang ito, may isa pang solusyon na maaaring gawin ng sino man. Hindi kailangan ng masusing pag-aaral, hindi kailangan ng diploma upang matutunan, at higit sa lahat, hindi kailangan ng antas ng kaisipan upang maunawaan. Ang kailangan lang ay bukas na isipan at respeto sa bawat isa upang bawat isa ay mabuhay ng matiwasay at masaya. Napahanga ka ba sa episode natin ngayon? I-share lang ang inyong reaksyon gamit ang hashtag ExperTalkOnline at hashtag Science for Justice. Muli magkita-kita tayo sa susunod na Miyerkules, alas singko ng hapon, para sa isa na namang makabuluhang kwentuhan sa agham at teknolohiya dito sa D O S T V Facebook page at YouTube channel. Ako po si Jel Miranda at ito ang ExperTalk Online.